Ganito rin ba ang camera holder mo? Kahit anong higpit na adjust na ginagawa, hindi pa rin sumisikip. Kahit long nose pa nga ang ginamit ko dito, wala pa rin epekto at bumabagsak pa rin talaga. Dahil sa sobrang higpit ng kanda sira-sira na. Sa tuwing bumabiyahe nga ako mga idol, lagi na lang ako nag-a-adjust sa aking camera holder. Lalo na kung napapadaan ako sa mga lubak. Kaya naman hindi na ako nakapagtimpe. Papalitan ko na itong kasalukuyan kong ginagamit. Nakakairita na kasi. Sa tuwing lubak, adjust. Sa tuwing lubak, adjust. O, di ba? Dito sa Sucat Parañaque, dadayuhin natin yung isang shop na yung tinitinda ay puro camera at mga accessories. Halos lahat ng item pang motovlog. Paglagpas ng S M B F Parañaque. Tapos may stoplight. Tapos sa bandang kanan may gas station na Unioil. Ang kasunod naman nito may isang hotel. Tapos madadaanan mo ang kanto ng Abbey Street. Tapos may makikita tayong building. Dito nga sila nakapwesto. Hindi naman na ito mahirap i-locate. Nasa tabi lang talaga sila ng Sucat Highway. At ito nga ang memory dot P H Parañaque. Ang bibilhin ko talaga sa kanila mga lodi, isang battery ng X four Insta three sixty. At syempre holder ng ating camera. Noong pumasok nga ako sa loob mga idol at nagtanong ako kung may battery ba sila, out of stock dito. Kaya naman nirefer ako sa isang branch na matatagpuan sa Bagong Ilog, Pasig. Wala lang tayong video patungkol doon. Magmula nga dito sa Parañaque, bibiyahe lang tayo ng mga forty-five minutes at mararating na natin ang isang branch nila. Dito nga sa ilalim ng flyover, kakanan tayo hanggang marating natin yung footbridge. Dito kasi natin matatagpuan ang isang branch nila. Paglagpas dito sa tawiran, makikita natin store sa bandang kanan. Mapapansin nyo ang napakaraming sticker dito. Sinyalis yan na marami talagang pumupunta at bumibili sa store na to. Para naman umiksi yung ating video, ipapakita ko na lang yung ating pinamili. Uunahin ko na nga ang battery ng Insta three sixty. Ito nga ang nasa loob ng box. Hindi nga mawawala dyan ang warranty at user manual. Ito na nga ang battery ng ating camera. Sa housing pa lang nito, makikita mo na napaka-quality. At syempre hindi natin papatagalin yan, bubuksan na natin. Ito na nga yung pinaka-battery ng ating camera. Kaya ako bumili ng extra. Sa tuwing nalolobat tayo, wala na akong pamalit. Kaya ang ginagawa ko, charge na lang. Kaya kung may madadaanan akong magagandang view, hindi ko na nga ito nare-record. Kaya naman nakakapanghinayang. Pagdating naman sa holder ng ating camera, ito nga ang nagustuhan ko sa kanya. May goma nga itong kasama. Yan ang magsisilbing kapit nitong bracket. Telesin nga pala yung ating pinili. Sa bawat bilog nga nito may mga goma. Kaya hindi talaga magbabago ang posisyon ng inyong camera kapag nalulubat. Pagdating dito sa thread, may goma na rin itong kasama para maging stopper at hindi magkakaroon ng gasgas. Dahil wala pa tayong akmang bracket para dito sa ating clamp type, eto muna yung gagamitin ko mga idol. Ganito pala kaporma nga ating camera holder. Bukod sa quality nito, napakaganda pa. Sinubukan ko nga itong itulak kung kakapit nga ba. At positive mga lodi, lumalaban siya. At syempre mga idol, hindi natin hahayaan na matapos itong video na hindi natin to nasusubukan aktual sa kalsada. Kaya naman ano pang inaantay natin, subukan na natin to. Tara, let's go!
Kilala naman natin yung Telesin na maganda yung produkto nila. I-review natin tong clamp ng camera kung goods ba mga lodi. Siyempre iba pa rin yung actual natin na susubukan. I-review natin to sa kalsada mga lodi.
Ano ba yan kuya? Akala ko may magre-review tayo. Bakit ang dami mong daldal? Mamaya baka mag-scroll down yung mga yan. Tara na nga!
Hindi naman siya bumababa mga lodi. Subukan natin dito. Ayun. Dito, dito, dito. Dito sa lubak na to. Ayun.
Alam naman natin kung gaano kalala ang mga lubak ng kalsada dito sa Pilipinas. Kahit bagong gawa pa nga lang eh. Magbilang ka lang ng mga ilang buwan, sigurado lubak-lubak na yan. Halimbawa na nga lang dito sa C five, kahit ilang beses na ako pabalik-balik dito, hindi ko talaga masaulo ang bako-bakong kalsada. Lalo na kung sumusunod ka sa isang sasakyan, magugulat ka na lang dahil mamaya-maya malulubak ka na. Katulad nga sa nangyari sa akin dito.
Oh, yun! Nasubukan.
Dahil nga may kasamang goma ang ating camera holder, naiiwasan ito magbago ang angle kahit nalulubak ka pa. Kung ayaw mong maniwala, try mong bumili para malaman mo rin ang pagkakaiba. So ride safe and God bless sa ating lahat mga lodi.